Dalawang araw matapos manalanta ang Bagyong Carina, ito ang tumambad matapos ang pagbaha. Putik naman, kaya naman ang mga residente ng Provident Village sa bayan ng Marikina ay nagkusa ng kayurin, palahin ang putik sa harapan ng kanilang bahay. Si Ate Els, hindi niya tunay na pangalan. Naintindihan naman anya dahil marami rin daw ang binaha gaya ng Tumana. Kaya naman kusa na silang maglinis.
Kasi naintindihan na namin kasi maraming binaha. Lalo na sa Tumana.
Tumana. Nanawagan naman si Ate Els sa gobyerno na pag-aralan ng hindi na maulit ang ganitong trahedya.
Ewan ko ang drainage. Sa drainage parati. Yung main drainage. Flood control. Diba? Hindi. Dapat pag-isipan nila yung control, yung paano maiwasan. Kasi first time to, di ba? Na itong taon na to, halos hindi umuulan dito sa atin. Tapos, unang ulan, ganito kagad. Oh. Kumbaga, ano sa kanila ang problema? Tulungan dapat ng gobyerno kung paano maiwasan yun.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.